Alam nyo ba na ang kauna-unahang Miss Universe title holder na si Armi Kuusela ng Finland ay nakapangasawa ng isang Filipino? Habang siya ay Miss Universe, siya ay pumunta sa Pilipinas para umattend ng Philippine Exposition kung saan kinoronahan niya ang bagong Miss Philippines na si Cristina Pacheco. At nakadaupang palad nga niya ang twenty-five-year-old na hotelier na si Virgilio Hilario. Nang pumunta ng Japan si Armi kasama ang kanyang kapatid ay sumunod si Virgilio Hilario at ipinagpatuloy ang kanyang panliligaw kay Armi. Di nagtagal, isinuko ni Armi ang kanyang korona bilang Miss Universe at pinakasalan si Virgilio Hilario noong May four, nineteen fifty-three sa Tokyo, Japan. Ang mag-asawa ay biniyayaan ng limang mga anak at naging masaya.